Hi, mga iyay! It's another day in a life ng hindi certified caregiver. Sa ngayong voice over, mag-iilonggo naman ako or maghihiligaynon. Sobra talaga ako nahihirapan, mga iyay, mag-voice over. Bigla na lang akong nami-mental block, mga iyay. Kaya ngayon, maghihiligaynon muna ako, baka sakali hindi ako ma-mental block. Pagpasensyahan nyo na, mga iyay, kung yung voice over ko ngayon, eh medyo, at hindi naman yata medyo, maingay po talaga dahil sa construction na ginagawa sa baba o sa paligid namin. Sabi ko nga, mga iyay, di ba, kanina na maghihiligaynon ako, pero <laughs> bakit nagtatagalog pa rin ako hanggang ngayon? Subong nga adlaw, may praying sila diri sa balay. Tapos, nagkadto man kami sa Pasir Ris sa balay sang suba nga bata sang akon nga alaga nga mal-am. Nagkadto kami digto para mag-pray man. Pangadian nila subong ang kanila mga ancestors to guide them, bless them, and protect them. Tungod may praying sila subong, ang akon ama nga babayi is vegetarian. Hindi siya pwede kakaon sang mga meat or mga food or dishes nga may ara sang sibuyas kag ahos. So she decided nga magkaon na lang kami sa gwa. Nag-drive kami sa salakyan pakadto sa Meta School sa may Simei. Digto sa Meta School, ang ila nga cafeteria or called Meta Cafe is nagaluto sang vegetarian dishes. Sa pag-abot namon digto, namangkot siya kung ano ang gusto ko kaunon. But I said, unahon niya na order ang gusto sang nanay niya. Ay wala pa ko kabalo kung ano ang gusto ko kaunon kay medyo busog pa naman ako. Aga pa nga daan, kada bugtaw ko, nagatimpla na ako sang Milo kag magkaon sang tinapay. Para bisan nga masako-masako ako, kag damo ako obrahon, at least busog ako. Sang naka-order na sang pagkaon ang ama ko nga babayi para sa iya nga nanay, ginpakaon ko na ini. Surprisingly, mga iyay, wala gana magkaon ang alaga ko. Which is, this is the first time nga nakita ko siya nga amo sini. First, ako gakatingala nga amo na, kay usually, grabe gid na siya magkaon niya, ina bala daw wala buwas. Pinamangkot ko siya pila ka beses kung ano ang pamatyag niya. Man pamangkot sang ama ko kung okay lang bala ang nanay niya. Hambal ko, okay man siya. Tanan nga vital signs niya, okay man. Wala man hilanat. Pero ambot ngaa, wala siya gana magkaon. Nagkaon na siya siguro mga pila lang ka timo, tapos hindi na siya. Hambal niya, busog na siya. Hambal ko sa ama ko, bakli na lang sang tea or tsaa, basi kung mag-inom pa.
Tapos, partneri na lang sang tinapay. Para bisan papano, may unod ang tiyan niya kay mainom na nga daan sang bulong. So, ginbaklan sang ama ko sang tinapay kag tsaa ang iya nga nanay. Kay na lang, mga iyay, kay nagkaon man ang mal-am kag ginpainom ko sang iya nga mga bulong. But until now, mga iyay, picky eater siya sa gihapon.